Ang Smart Greenhouse ay isang moderno at makabagong greenhouse na masasabi nating malaki ang maitutulong sa ating agrikultura. Dito sa Smart Greenhouse, mababawasan natin yung pangangailangan natin bilang trabahador sa loob ng ating mga greenhouse. Ito ay nakabase sa mga makabagong teknolohiya na nag-ooperate upang mapangalagaan ang ating mga halaman sa loob mismo ng Smart Greenhouse. Ang katungkulan ng Smart Greenhouse ay para maipakita sa ating mga magsasaka na may mga teknolohiya na maaaring gawin natin hindi lang sa pangkaraniwang taniman o pangkaraniwang greenhouse na mas maganda at mas mabilis, mas magaang na mapapatakbo natin ang ating farm. Gaya ng itong Smart Greenhouse, ang katungkulan ay mapaunlad ang ating mga magsasaka, lalo-lalo ang mga nasa bagong henerasyon. Ang Smart Greenhouse tinayo sa Tanay dahil ito ang pinakamalapit na isang agricultural section na malapit sa ating Maynila, na sentro ng ating pamilya. Malaki ang pagkakaiba ng traditional greenhouse sa smart greenhouse. Ang smart greenhouse ay nakabase lahat sa automation na mas madaling i-operate at mas madaling intindihin ang pagkontrol ng temperatura at saka ng mga irigasyon na ginagamit kumpara doon sa makaluma o dating greenhouse na kinakailangan ng maraming trabahador o maraming oras na pagtatrabaho upang mapangalagaan na mabuti ang ating mga halaman. Sa conventional kasi, unang-una, yung pagdidilig, medyo mano-mano tayo, gagamit tayo ng timba, tabo, or lagadera. Samantalang sa smart greenhouse, yung kanyang pag-i-irrigate, pipindutin lang or ise-set lang natin, mag-i-irrigate na siya na nakabase sa oras na ibinibigay ng pangangailangan ng halaman. Hindi katulad ng traditional na mismong ang tao ang bibilang kung paano siya magdidilig or kung gaano karami yung ididilig niya. Then yung paglalagay mo ng pataba, ganoon din, madaming tao kailangan mo, isa-isa mo siyang lalagyan. Hindi tulad ng smart greenhouse na may isang lagayan ka lang ilalagay na i-distribute na siya ng pantay-pantay na depende sa dami ng oras at dami ng kailangan ng halaman ang paglalagay. Unlike do sa traditional na kinakailangan takalin pa ng isa-isa bawat halaman o diligan ng bawat halaman isa-isa para lang masustentuhan ang pangangailangan ng ating halaman.
Then yung kanyang paglago ay madali nating makokontrol gawa ng temperatura at ang pagpasok ng insekto compare do sa dati nating traditional na greenhouse at saka yung ating sinasabing smart greenhouse. Ang temperatura sa smart greenhouse ay nakabase, na nakukuha natin, meron tayong thermometer na sinusunod. Sa traditional, medyo inoobserbahan lang natin yung kapaligiran. Ang traditional ay isa lang ang kanilang cover, not net lang. Ang smart greenhouse ay meron siyang plastic, meron siyang minus na kumukontrol sa pasok ng init ng araw at saka yung patak ng ulan. Sa traditional na greenhouse, init ng araw ang kanyang kinukontrol, ngunit hindi mo siya pwedeng dagdagan or hindi mo siya bawasan. Naka-stable lang siya kung ano yung net na nakalagay. Unlike do sa greenhouse na pwede nating papasukin ng mas marami ang radiation ng araw. Then doon sa insekto naman, mas maliliit na yung kanyang net na ginagamit compare do sa traditional greenhouse. Yan, na minimal natin yung entrance ng insect and pest do sa smart greenhouse, unlike do sa traditional greenhouse na medyo malalaki yung kanyang net, hindi natin masyadong kontrolado yung pagpasok ng pest and insects. Pagdating sa produkto na napuproduce niya, mas accurate yung size na kailangan natin or ng consumer na kasi nga nabibigay natin ng equally yung kanilang nutrient requirements, water requirements, sun requirements, air circulation requirements. Unlike do sa traditional greenhouse, puro tayo calculation, calculation, unequal yung binibigay niyang ano. Then yung contact naman, yung minimal contact ng tao sa labas, minimal din yung pagpasok ng insect or disease na dala na maaari ng tao. Malaki yung maitutulong nito sa agrikultura ng Pilipinas. Unang-una, meron tayong agricultural modernization. Ito na ang unang step para sa ibang modernisasyon ng ating agrikultura na which is naging ang tanggapin naman natin na umiidad ng ating mga farmers, umakonti ng ating farmers, and the youths ay hindi masyado nag-engage sa farming. Ito isang paraan siguro or nakikita ko na mag-encourage sa mga new generation farmers na smart ang agriculture.